Buti naman guys, mayroon ng hapon guys kahit Hello, magandang umaga sa aking mga mahal na taga-suporta. Dito, punta na naman tayo sa laot, managat na naman tayo. Ah, ang araw-araw nating hanap buhay dito sa laot. Kahit kukunti lang ang mahuli, managat pa rin. Kasi yun lang ang hanap buhay natin araw-araw. Kahit masama ang panahon, managat pa rin. Mabuti ngayon kay ano, hindi maalon. Hindi masyado maalon. At umulan yata guys, oh. Ulan na doon sa malayong mga lugar. Bandang Ormoc, ulan na. Bandang Kananga. At saka sa ano, Limon, Bisaris, ah, Limon, Litiliti. Ulan na. At dito sa may Caibiran, ulan na rin. At tayo, punta tayo doon sa may pinanagatan natin kahapon sa may Bahura. Kay ano, maulan ngayon, baka magpadawi ang isda. At punta kanina, nagdaan tayo sa payaw natin. Kanina, kunti lang nahuli natin na mga salay-salay. At ito, magpunta tayo sa pinanagatan natin kahapon.
At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-video. At maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta. Maraming salamat. At ingat kayo palagi guys. Bye bye. Hello guys, magandang hapon guys. Ito guys, oh, naglalakihan ng mga alon guys, oh. At umulan rin. Pauwi na kami guys kasi naglalakihan ng mga alon. At malakas ang ulan. Oh. Malakas ang ulan guys. At naglalakihan din ng mga alon, oh. Lakasan natin guys kasi parang dumating tayo kagad. Madali tayong karating. Dito lang muna guys. Mamaya. What? Mabangga no? Dito lang muna. Mamaya na lang guys. Pag mag-video sa konting huli namin. Guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda natin guys, oh. Kunti lang guys. Ito lang lahat. Halo-halo. At buti na lang guys, mayroon ng hapon guys. Kahit ano, kahit maalon. Malakas ang alon doon sa laot. Malakas ang ulan. Hanggang ngayon. Ito lang guys ang nahuli natin. Guys, bukas na naman ulit guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.